Hello mga kasangga, kamusta na kayo? To this video po ay uuwi kami ng probinsya. 1 hour ang biyahe galing sa amin. Kasi dito pag August 13, 14, 15, 16, ayan. Araw ng patay. So, dadalaw tayo sa mga libingan ng mga lolo at lola. Ayan, nasa loob ng sasakyan, nagbabiyahe lang kami. Maganda ang araw. Ang ganda ng clouds. Ayan, napakainit. Mainit pag August here in Japan is midsummer. Ayan. Medyo malayo-layo kaya habang nagda-drive, nakikinig kami ng baseball game sa radyo. Ayan, wag niyo na lang pansinin yung dumi ng salamin ng sasakyan ko. <laughs> Umuulan kasi nung nakaraan, hindi na punasan. Sabay ganun eh. Ayan, pumasok tayo ngayon dito sa tunnel. Ayan. Napakaganda lang ditong mag-drive sa Japan mga kasangga kasi kahit malayo yung biyahe niyo, smooth kasi walang traffic. Ayan. Although papunta kami ng probinsya, ayan. Pero ano, wala talagang traffic dito. Ang ganda ng atmosphere, oh. Tingnan nyo yung mga bundok. Tapos yung blue skies, yung white clouds. Ang gandang tingnan, di ba? Ang ganda ng contrast niya. Alam nyo, yung libingan ng mga lolo't lola ng asawa ko, nasa gitna ng bundok. Grabe, bundok talaga. Yun yung papasukin namin ngayon. Medyo malayo-layo ang biyahe, pero enjoy lang. Ayan. O, diba? Malinis ang kapaligiran, tahimik. Ayan, medyo malapit na kami. Alam mo dito sa Japan kasi wala talagang traffic, kaya maganda mag-drive dito kahit gaano kalayo. Smooth, hindi ka mapapagod, hindi ka tulad sa atin na talagang mapagod ka sa biyahe kasi nasa loob ka ng sasakyan na hindi umuusad, no? Hindi umuusad ang sasakyan. Dito, maganda, maganda dito mag-drive. Ayan. Meron din ditong ilog. Ayan, malapit sa ilog. Kumbaga, peaceful din. Peaceful talaga, tahimik. Ayan, nandito na tayo sa bundok. Ayan, umakyat na tayo dito. Ang ganda ng ano, di ba? Oh, ang presko ng hangin. Kaso lang, nung nagpunta kami, medyo malamok. Maraming lamok.
So, ayan po, oh, ang tataas ng mga kahoy. Tapos, ito na po yung libingan. Ang kipot lang ng daan. Yung libingan ng mga ninuno. Ayan, mga lolo't lola ng aking husband. So, ayan po, kailangan kasi talaga dito ay pag araw ng patay ay pupunta talaga, uwi talaga ng probinsya ang mga tao dito at dadalaw, no? Parang yung ano sa atin, undas. Parang ganun lang. So, ayan po. Ayan, nagdala lang kami ng bulaklak at saka yung sinasabi nilang toro, yung nilalagay na, hindi ko alam kung paano yun i-explain. Ayan o, yung nakikita nyo, ayan yung parang may ano, pula na ano, tinutusok dyan. <laughs> Toro ang tawag niya. So yun lang po mga kasangga. See you next video. Bye-bye!